Gaya po sa Kamara, plano ring imbitahan sa pagdinig ng Senado sa extrajudicial killings si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mungkahi naman ng isang kongresista, eh baka pwedeng pag-isahin na lang ang mga pagdinig ng Kamara at ng Senado sa drug war. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Nagsabi ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Quad Committee ng Kamara, hindi makakarating ang dating Pangulo sa pagdinig nito bukas. Gusto raw sana ni Duterte pumunta, pero short notice anya ang imbitasyon ng Quadcom at kababalik lang ng dating Pangulo sa Davao mula Maynila noong Huwebes. Hindi raw maganda ang pakiramdam ng dating Pangulo at kailangan magpahinga. Pero payag ang dating Pangulo na pumunta sa mga susunod na pagdinig ng Quadcom pagkatapos ng November one.
We will afford him the courtesy due to a former president.
Rekomendasyon ng lead chair ng Quadcom, bakit hindi na lang pag-isahin ang investigasyon ng Kamara at ng ikakasang investigasyon ng Senado sa war on drugs at extrajudicial killings?
For the House and the Senate uh, uh, conducting a session jointly, that's not new. Pero conducting an investigation, palagay ko bago ito. Uh, so kaya nga pi- pinopag-aaralan, i-propose, if the rules does not prohibit that, then therefore, I guess, to me, uh, dapat eh, we all agree.
Pero ayon kay Senate President Chiz Escudero, wala sa rules ng Senado na pwede itong magsagawa ng joint investigation kasama ng Kamara. Senate Blue Ribbon Committee ang hahawak ng pagdinig sa Senado ukol sa E J K. Naka-break ang Kongreso, kaya sa ilalim ng rules ng Senado, Blue Ribbon lang ang pwede magsagawa ng pagdinig kahit walang referral mula sa plenaryo. At dahil nasa isang energy summit, si Blue Ribbon Chair Senator Pia Cayetano, napagkasundo ang si Senate Minority Leader at Justice Committee Chair Koko Pimentel ang mamumuno sa hearing.
We can hold the hearing in this coming two weeks.
Uumpisahan ang pagdinig sa simula ng panunungkulan ni Duterte mula twenty sixteen hanggang sa pagtatapos nito noong twenty twenty-two. Kasama sa unang isasalang, sina dating police officer at dating P C S O General Manager Royina Garma at dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo. Pwede rin daw imbitahan sa pagdinig ng Senado ang dating Pangulo. Tiniyak naman ni Pimentel na magiging patas ang investigasyon.
Of course, kung willing siyang pumunta, then maybe we can set it sa second hearing. Tapusin na natin sa first hearing lahat ng alegasyon para uh, sa second hearing sagutin na.
Nauna nang sinabi ni Senador Bato de la Rosa na gusto niya na ang kanyang pinamumuno ang Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang magkasa ng investigasyon.
Gusto nila, pag masira si President Duterte, masira kami ni Senator Bong Go sa Senado, malaking tsansa nila na hindi magiging presidente si Sara Duterte, yung ating Vice President.
Pero payag naman siya na Blue Ribbon ang magsagawa ng investigasyon. Si De La Rosa ang unang P N P chief na itinalaga ni Duterte noong kasagsagan ng drug war.
The public deserves to know the truth.
That's why I am, uh, I am happy that this uh, investigation will be handled by the Blue Ribbon Committee of uh, the Senate because alam ko lalabas dito katotohanan.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.